forty years na naglingkod sa ating bansa. Naging retired general din po ito. Walang iba, nanggaling pa sa La Union upang makiisa sa sambayanang Pilipino, si Retired General Daus.
Magandang umaga, mga kababayan ko, Pilipino. Ako po si uh, General Warlito Daus po, na naging uh, Chief of Staff po sa D I L G. Arianyo, si uh, General Kinsay, General uh, Beleroso. Ako po'y pumunta dito upang makilahok sa sambayanang Pilipino para ibulaslas po ang aking damdamin. Ako po'y taga Bauang, La Union, sa parte ng Region one po. Ka, ka region ko po si Presidente Marcos. Siya po ay binoto ko bilang presidente ko. Dahil siya po ay Ilocano. Ako po ay isang Ilocano rin. Ngunit, dahil po naging biktima, hindi po sana ako magsasalita. Naging biktima ang aking mismong bayan dahil sa katiwala, katiwalian, dahil sa korupsyon na ang author ay mismo ang presidente. Dahil siya ang nag-approve ng twenty twenty-five budget. Maraming insertion, maraming mga projects sa D P W H. Lumabas po ang maraming ghost projects, substandard.
Mic check.
Ako po ay dati sa gobyerno. Para sa akin, nung nasa serbisyo pa, pa ako, hindi lang po taga, hindi lang sa D P W H ang nangyayaring korupsyon. Magmula sa pinakababa na lokal, ang barangay, hanggang Malacanang. Naniniwala po akong may korupsyon. Pero itong nangyari po dito ngayon ay sobrang garapal, garapalan.
Garapalan!
Magmula kahit noon may mga korupsyon, pero tolerable. Maraming klase ang korupsyon. Katulad po noon, Mga kasamahan ko sa uniform, ang hindi pagpasok ng maaga, ngunit pag-alis ng maaga, yan po ay pagnanakaw. Ano ang ninanakaw mo? Oras na binabayaran ka ng mga tao. Yan po ang isang korupsyon. Ngunit, itong nangyari po ito, na sobrang garapalan sa lahat ng hanay, hindi lang sa D P W H, ang korupsyon. Sa lahat ng sangay, meron korupsyon. Hindi lang po na ibubulgar. Sabi nila, si B B M ang nagpasimula ng uh, pag-anunsyo, pag-diskubre uh, uh, ng anomalya, ng korupsyon. Tatlong taon po siyang nanilbihan na presidente natin. Ngayon niya lang sasabihin, bakit nagkaganito ang ating gobyerno? Sa amin, meron po tayong sinasabing command responsibility. Ikaw ang presidente. May secretary ka, may undersecretary ka, may mga regional director ka. Lahat ng kanilang gawain ha, na nakokonekta sa trabaho, ikaw ay may pananagutan dahil ikaw ang pinaka-chief of staff ay uh, presidente. Meron kang tungkulin na pangalagaan, kontrolin ang nasa baba sa iyo. Pwede mo silang korekin. Sa amin, alam ko, ang ating mga kapulisan, ang ating mga kasundaluhan, or other uniform force ay ginagampanan nila ang trabaho nila katulad ngayon. They serve the chain of command. Yes! That is your uh, moral duty to observe the chain of command. However, kapag ang iyong superior ay hindi nagbibigay, hindi umaayon ang kanyang ginagawa sa konstitusyon, illegal ang, bini, ang uh, binibigay niyang order, you don't have the moral duty to follow.
Wala kang obligasyon na sundin siya. Pwede mo pa nga siyang suwayin at idemanda ang inyong ano, immediate supervisor o kung sino man nakakataas. Only legal orders. Naging biktima ang aking bayan, kaya ako'y nagising. Hindi ko na matiis ang aking damdamin. Kaya ako lumuwas. Tinawagan po ako ng dati, dati kong mga kasamahan, ha, si General Tinsay, na lumahok dito upang sabihin ang katiwalaan ng gobyerno. Ito, itong administrasyon na ito, ang the worst administration.
Buhay ang mga retired general!
Maraming namatay dahil sa baha. Maraming mga properties na nasira dahil sa baha, dahil sa kagagawan ng mga korap na opisyal. Imbis ko nga na ibibigay nila na serbisyo, na tamang serbisyo. Ngunit dahil sa nanakaw nila ang pera, ang kaban ng bayan, ang pera natin na binabayad natin sa pampasweldo sa mga kawani ng gobyerno. Sana po, magkaisa po tayo, labanan ang korupsyon, labanan ang administrasyon nito na ubod ng korap. Magandang umaga po.
Magnanakaw si Marcos.
Okay.
Marcos magnanakaw.